Hello, alam mo ba na araw-araw halos 50 gallons ng dugo ang sinasala ng kidneys mo para tanggalin ang toxins sa katawan mo? Kaya sobrang importanteng alagaan mo ang kidney mo. Pero paano nga ba? Simple lang dahil meron naman tayong mga natural foods. Tulad halimbawa ng cranberries na nakakatulong para makaiwas sa urinary tract infection at kidney infections. At meron ding pipino na natural diuretic kaya nakakalinis ng kidneys. Maganda rin ang bawang at sibuyas dahil may anti-inflammatory properties sila at nakakababa pa ng blood pressure. At kung gusto mo naman ng prutas, piliin mo ang mansanas at pakwan kasi bukod sa masarap, mababa sa potassium at mataas pa sa antioxidants. Kaya safe sa kidneys mo. Iwasan mo rin ang sobrang alat at processed food kasi kalaban yan ng kidneys mo. At syempre, inom ng sapat na tubig araw-araw para healthy ang kidneys at buong katawan. Ako po si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Ingat po kayo palagi.